Hello guys, good afternoon. Today is June twenty-one. Maulan-ulan siya ngayon. Ayan siya, naulan oh. Okay lang din naman na umulan kasi ang init. Mainit, lalo sa gabi, pagtulog mainit. Buti naman at umulan. Thanks God at umulan. Ayan siya oh. Makulimlim ang langit. Masama yata ang panahon. Pero okay lang na umulan kasi para hindi mainit mamaya sa pagtulog. Ulan, ulan. Para lumamig. Thank you Lord at umulan. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye.